Yes, Jana! Yeye Bonel.
Alam ko na.
Yeye.
Yoyoy Villanueva. <laughs> Bakit?
Unang-una, sino si Yoyoy Villanueva?
Mali!
Ano-ano yan ni Joel Villanueva?
Alam mo kasi, Yoyoy Villame. Ano sinabi ko?
Yoyoy Villanueva.
Yes, Mosang.
Huwag mo akong materi-teri-teri. Are you with my husband?
Yun ba yun? Tama ba?
Kulang! Pwede ako magtanong, bakit pagka nakakatamang sagot kami, walang lumalabas? Yung napanood ko, may lumalabas babaeng sumasayaw. Ngayon, na-expect ko may lalaki.
Oo nga, bakit?
Gusto mo ba lalaki?
Para di ba?
Pagganahan naman ako, yung gano'n, yung magising yung kaluluwa ko, yung gano'n.
Dapat pala kumuha rin kami ng mail. Next time, next time. What's up, Philippines? Yes! Grabe na talaga. Sobrang nakaka-legit na to. Mag-log out muna sa stress at mag-log in sa tawanan na may kasamang kaalaman. Dito lang yan sa game show na tanungan lang. Walang seryosohan. Ito ang Ang Tanong! Talagang nakaka-legit na to! Triple the fun, triple the kulit dahil ngayong araw, tatlo sa mga paborito nating yaya na lagi nating pinapanood sa Pepito Manaloto ang maglalaban-laban para sa Ultimate Palasagot title. Unahin na natin siya ang yaya na kahit mag-earthquake, baha at blackout, no reaction siya ang nagbigay buhay kay Yaya Berta, the forever sexy and hot Jen Rosendahl.
Yeah!
Naninibago ako kay Jen kasi pareho na kaming may two kids. Pero dati, di ba, pag nakikita tayo sa mga shows, Racket, Lagare to the Max, yung Viva Hot Babe days.
Yes. Exactly. Yes.
How are you enjoying motherhood?
I love it. So I have a 9-year-old boy and I have a 2-year-old girl. So the gap is big, ah.
Pareho tayo!
Di ba? Perfect na.
9-year-old yung panganay ko, 2 years old yung bunso ko.
Ay, bongga!
Ay, pareho pala.
Ako na pala panalo dito.
Sabay na sabay kami.
<laughs>
Para luto ata to ah. Para pag-usapan ata
Baka nabigyan ng tip to, ah.
Galing!
ah.
Teka lang, ha?
So, 9 and 2.
Yeah.
Paano pag napapanood ka nila sa TV?
Tapos gumaganong ka.
Si Tyler.
<laughs>
Oo!
Si Tyler.
Oh, di ba? Bakit?
Nagagulat siya noon eh. "Mom, why are they taking pictures with you?"
Hindi siya sanay.
Sabi ko, "It's because mommy is on TV," ganyan, ganyan.
Ah.
So ngayon, medyo mayabang siya sa school niya. "You know, my mom is famous." Sabi ko, "Don't be like that." Sabi, "You watch Berta, Berta, di Berta, Berta on Pepito Manaloto." Gaganon siya. So nag-enjoy siya, nag-YouTube siya, natutuwa siya eh.
It's nice.
Pero yung mga Viva Hot Babes days, napanood na ng mga anak mo?
Yeah. No, not yet.
Ah, not yet yung mga sexy dance and mga...
Oo, mga songs, mga songs.
Ah, si Scarlett, yung girl ko, yung Kikay Kikay, I showed her the video. Sabi ko, "That's mommy, that's mommy." Yung sayaw Kikay.
You know,
Tutuwa siya, ginagaya niya, ginagaya.
sweet talaga ang mga girls. Anyway, ang next naman natin, siya lang naman ang gumanap na Yaya Baby na laging in love pero lagi ding high blood. Makasagot kaya siya sa mga tanong natin ngayong araw. Ang original Mosang ng Bayan, walang iba kundi si Ate Mosang! Matagal na kaming nagkasama noon pa.
Yes, correct.
Kasi dati si Ate Mosang, bukod sa pag-aartista, nagtrabaho din siya sa Star Cinema.
Yes, ad and promo, ah.
Sa ad promo, so yung mga pelikula namin noon, ang kasama namin nagpo-promote si Ate Mosang.
<laughs> Yes.
At parang part na rin ng family namin si Ate Mosang dahil kung napapanood niyo yung mga vlog ni Alex, yung kasama niya si JC, ang kanyang road manager, pamangkin, yes, ni Ate Mosang.
<laughs> My eldest pamangkin in the fam.
So, ganyan ang connection.
Yes.
Ano yung mas na-enjoy mo, Ate Mosang, pag-aartista o yung sa production?
Correct. Siyempre, mas love ko yung umarte. Pero production, marami akong natutunan eh.
Kaya bilang isang artista, naiintindihan mo rin ang pinagdadaanan ng production people.
Yes.
Parang dalawa yung pagkakaintindi mo.
Oo, mas mataas ang respeto ko sa kanila kasi mas mahirap yung ginagawa nila.
Oh, yes. So para na pa
Yes, that's why I love the prod people. Kasi, oo.
sila, yes, hindi tatayo ang mga programang napapanood natin sa telebisyon or kahit saan man kung wala ang production people.
Oo.
Kaya palakpakan natin sila.
Correct. Kahit sa social media, prod people pa rin yon. At si Toni nung kabataan, mukha pa rin kasing bata, parang ako yung tumanda, siya yung bumata pa rin eh. Diba? Napaka-ano niya sa prod people and when she works, talagang professional. Kaya tuwang-tuwa ako sa'yo. May MTV kami niyan, Diyos ko, day! Puyat na, go pa rin MTV.
6 a.m.? Oh, yun ang mga buhay natin noon.
Oo, diba? Yung pelikula mo.
Yan ang mga pre-pandemic days.
Yes.
Yes.
Yes!
Patayan ng work. Pero ngayon parang after pandemic, tas may batas na rin.
Correct. Oo.
Wala pang Edgar, ano? Eddie Garcia.
Eddie Garcia Lore.
Edgar. <laughs> Sino si Edgar?
<laughs> Edgar.
Nag-iba na?
Edgar.
Sino si
Dati Edgar
<laughs> Edgar, napalitan.
Edgar?
<laughs>
yon.
Eddie Garcia, babe.
Edgar yon.
Oo.
Ah.
Meron na tayong allotted.
Timetable, allotted time for that, which
Oo. Correct.
Yes.
is very good.
So, eto na. Ang nagsabi ng Edgar. Okay?
<laughs> Consistent siya, di ba?
Oo.
<laughs>
Hindi kasi preggy woman naman siya ngayon, walking down the street.
Yes.
Ay, ito ang yaya na kahit lutang na lutang na lutang na lutang naman, ang ganda forever. Ang gumanap bilang Yaya Marie, ang pretty preggy natin si Jana Dominguez.
Yes. Hello po.
Hindi kasi nag-uusap kami kanina, sabi ko pang ilang baby na niya Grabe, no, Pao?
Pang-anim.
Kala mo yan.
Pero nag-meet na tayo 17 years ago sa bahay.
Grabe. Ni Kuya?
Oo.
Nag-PBB ka ba?
Hindi.
Iniisip ko, saan bahay kaya?
Hindi, nag-Pinoy Fear Factor ako noon sa ABS. Tapos nag-Christmas party.
Ah, yes. Oo, yung mga nagkikita-kita days, di ba?
Oh, yes.
Tapos,
Sobrang ano, na-stun ako sa kanya kasi
I spell stand.
ba't ka naman?
nagulat.
Yeah!
Nagulat ako kasi idol ko to eh. Talaga yun.
Nox!
Tony.
Ikaw ang idol ko, grabe, anim ang anak.
Hindi. <laughs>
<laughs> Paano mo na-juggle yon? Anim ang anak, tapos nagtatrabaho ka sa television.
Eh, ganun ang babae. Ganun ang superwoman tayo. So, okay.
Ilang months na nga?
7. 7 months.
7 months. So, alam mo na yung gender?
Yes. It's a boy.
Yes.
It's a boy!
Again. <laughs> May bago to, 1 year old.
After ng puro girls.
Yung lalaki din. Tapos nabuntis agad.
Ah, si Jana pala buntisin, no?
Yes. Ang fertile ng Pampanga.
Parang
<laughs>
Yung pala dapat <laughs> yung pala dapat ang ano mo, ang fertile girl ng Pampanga.
Oo. <laughs> Gano'n.
Madikitan lang, buntis na!
<laughs> Umulan lang, buntis agad.
Oh!
<laughs> Ay, nako.
Alam mo ba, nabasa ko yon, it takes 2 years for a woman to recover after giving birth.
Eh, bakit ako 27 years na hindi pa ako nakarecover?
Kaya nga hindi ka na tinanong about sa baby. <laughs> Totoo.
Uy, ilang years na ang Pepito Manaloto?
Teen.
15.
Wow!
Yes.
Longest running na talaga.
Ever.
Correct.
Grabe.
So parang doon na nabuo talaga yung closeness.
Yes, and the family itself.
Yan ang masaya sa isang programa kapag nagiging pamilya, talagang nagtatranscend yun sa screen. Kaya naman, mahal na mahal kayo ng inyong mga viewers at sumusubaybay sa inyo.
Yeah. Kaya sobrang thankful kami sa kanila.
At thankful din tayo ngayong araw dahil malalaman natin kung sino sa tatlong yaya sa Pepito Manaloto ang palasagot for today. Kaya ito na ang ating mechanic. Meron tayong 30 na tanong na inihanda. Bawat tamang sagot may isang puntos. Unahan lamang tayo sa buzzer at may 5 seconds lamang sila para sumagot. Kapag lumagpas, may chance ang kalaban na mag-steal. At may special questions tayo, kaya pwedeng-pwede ka pang makahabol kung medyo nangungulelat ka. Kapag naubos na ang mga tanong, ang may pinakamataas na score, ang itatanghal na ultimate palasagot na mag-uuwi ng cash prize of 30,000 pesos. Grabe na talaga.
May budget!
May budget na talaga. Hindi ko na rin kinakaya. At kung hindi ka man manalo, don't worry, may consolation prize kang 10,000 pesos.
Oh.
Yes!
Thank you very much, Chef Ives Paragis.
Bongga!
Alam niyo, bibigyan ko kayo niyan. Mga palasagot, kamay sa bewang taas, noo.
Kamay sa baby.
Yan na.
Ano yung bewang mo?
<laughs> Ito, kamay sa baby muna.
Kamay sa baby. Kamay sa baby na lang.
<laughs>
Unang tanong. Lot-lot ang pangalan ng yaya ni Small Laude. Muy bien naman ang dating yaya ni Piolo Pascual. Sino naman ang kumanta ng Yeye Bonel?
O, di ba walang sumasagot sa amin?
Jen!
Bayani Agbayani?
Bayani ang bayani ay mali! Yes, Jana! Yeye Bonel.
Alam ko na.
Yeye.
Yoyoy Villanueva. <laughs> Bakit?
Unang-una, sino si Yoyoy Villanueva?
Mali! Yoyoy Villanueva.
Ano-ano yan ni Joey Villanueva?
Alam mo kasi, panahon niya yan eh, kaya di namin alam.
Okay, still
Hindi ko
Mo alam.
Mosang.
alam kung sure ako, pero
Hindi mo alam.
Mosang.
April Boy?
April Boy Regino ay tama!
Ah, tama!
Pangalawang sagot ko sana bang naman? <laughs>
Hindi, iniisip ko, binabalikan ko eh. Sabi ko, oh my God.
Alam mo yung sagot ni Jen, mga panahon niya sa ABS. Kasi mga kasama niya. So, inisa-isa na.
Pero sino talaga si Yoyoy? Yung
Sino si Yoyoy Villanueva?
Mag-exercise tayo, tayo Ha?
Yoyoy Villamin yun! Yoyoy Villamin!
Ano sinabi ko?
Yoyoy Villanueva!
Pasensya na, buntis, buntis. Buntis, buntis, may brain fog.
Hindi kahit sa real life, kahit wala siyang buntis, matagal.
Ganyan talaga.
<laughs>
Anak, napapahiya tayo dito, anak.
Okay.
<laughs>
Ang tanong, kung ang K9 ay police dog at ang K-12 ay curriculum, sinong K naman ang asawa ng nagpasikat ng kantang Palagi? Palagi.
Yung asawa niya yung tinatanong.
Sino yung asawa na K?
Hindi yung singer ng Palagi.
Hindi, yung kapitbahay. Sino yung kapitbahay? Yun ang tanong.
Alam mo na!
Jana, Jana!
KZ Tandigan.
K...
Ay, mali! Mali! Mali apelido!
Ano ba?
Mali! Mali!
Teka, teka, teka!
Mali!
Hindi kasi ang tanong natin, sinong K? Tama yung KZ. Ano apelido?
Oh.
Tandigan sabi niya eh.
Sabi niya pangalan lang, wala apelido.
KZ ay tama!
Palasagot ka talaga! Palasagot!
Pero ano yung apelido?
Tandigan.
Tandingan.
Tandigan. Ah, nag-iba na naman.
Tandingan.
<laughs> Tandigan.
Okay, nagkulang lang ng NG.
<laughs> Tandingan.
Okay. Ang tanong, kung tinuka ng 7 puting pato ang 77 puting puto, ilan ang putong natira?
Okay.
Hindi ko naintindihan.
Oh, wow! Jana! Jana, nakaka-proud! Na-compute mo. Ilan?
70?
70 ay tama!
Tama!
Ay, ba't nakas makapan?
Wala English yun. Wala akong naintindihan.
Oo nga, alam mo, iniisip ko si Jen.
Tama ba?
Sabi ko,
Ako iniisip ko zero. Itong.
maintindihan kaya to ni Jen? Kasi nakakalito yun eh.
Tsaka hindi ko rin alam ba't ako tama, no?
Kung may 77, ano?
<laughs> Hindi ko rin alam ba't ako tama eh.
Ang galing mo.
<laughs> Tama nga, 7.
Tama ka.
Magaling siya sa ganyan.
Ang galing ng baby.
Yes. Anak, anak.
Yes.
May panggatas ka paglabas. <laughs>
Okay.
Okay.
Ang tanong, Kung ang buko pie ay gawa sa buko at ang apple pie ay gawa sa apple, ano naman ang apelyido ni Cherry Pie?
Ako?
Yes, Jen.
Picache.
Picache ay tama!
Nakasagot din!
Thank you. I think si Bokya. <laughs>
Yes. Ang tanong, let's get loud ang sigaw ni Jennifer Lopez. Tara, let's naman ang sabi ng Imago. Ano naman ang battle cry ni Rufa Mae Quinto? Yes, Mosang.
Go, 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 go!
Go, go, go! Ay, tama! Pag wala na siyang masabi, go, go, go!
Go, go, go.
Yes!
<laughs> Okay. Ang tanong, kumpletuhin ang famous line ni Maricel Soriano sa Minsan Lang Kita Iibigin.
Wala.
Nako.
Huwag mo akong materi-teri! Ang blank ko, ang blank mo! Yes, Mosang.
Huwag mo akong materi-teri-teri! Are you with my husband?
Yun ba yun? Tama ba?
Kulang!
Ay, mali.
Ay! Ay, oo nga!
Wala na.
Wala na.
Wala na.
Yun naman natatandaan ko eh.
Yung asawa ko ang asawa mo, yun ba yun?
Ibang show yon!
Ibang show yun.
Ah, may ganun line.
Teleserye ata yon! Nako.
Hindi, iba kasi nasa isip ko yung pechay mo yung... <laughs> Iba yung nasa isip. Kaya iba na lang yung sinabi ko.
Tingnan mo, pag nalaman mo yung sagot, yung tanong ko ang sagutin mo!
Ah! Alam mo, galing kasi ng pagka-deliver mo eh.
Ah! Tapos kasunod yun, di ba? Are you channeling with my channel?
Yun ba yon?
Oo, yes! Yes! Natandaan ko lang yung dulo.
Okay. Ang tanong, kung may 8 planeta tayo sa solar system at may milyong-milyong bituin sa universe, ilang beses namang itinanghal ang Pilipinas bilang Miss Universe? Yes, Jen! Si Jen.
4?
4 ay tama!
Ah! Galing!
Gloria Diaz, 1969. Margarita Moran, 1973. Pia Wurtzbach, 2015. Catriona Gray, 2018.
Ah.
Eto na tayo sa ating susunod na tanong. Ayon sa Neocolours, tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Ang sabi naman ng Side A, tuloy pa rin ako. Sino naman ang kumanta ng Stop Right Now, Thank You Very Much? Yes, Jen.
Spice Girl.
Spice Girls, ay, tama!
Ah!
Need somebody.
Okay, ang tanong!
30 pa to, Diyos ko, dahil.
Okay.
Noong 90s, sumikat ang mga bandang Parokya ni Edgar, River Maya at Eraserheads. Sino naman si Rovic sa tabing ilog? Yes, Ate Mosang.
John Lloyd Cruz.
John Lloyd Cruz ay tama!
Parang puro panahon ni Ate Mosang yung mga tanong, no? <laughs>
Okay, ang tanong. Noong 10 years old ka, kalahati lang ng edad mo ang bunso mong kapatid. Ngayon na 50 ka na, ilang taon na siya? Yes, Jen.
25.
25. Ay, mali.
Ay, shoot! Oh my God!
Pumalakpak, mali!
Yes.
45. Okay.
45 ay tama.
Oh! Oh! Kayo ang doubt mo sa akin.
Magaling sa math to! Magaling sa math to, nakakabuisit!
May narinig talaga ako. Oh.
Tony,
<laughs>
Oh.
pwede ako magtanong, bakit pagka nakakatamang sagot kami, walang lumalabas? Yung napanood ko, may lumalabas babaeng sumasayaw. Ngayon, na-expect ko may lalaki.
Oo nga, bakit?
Lumalabas?
Gusto mo ba lalaki?
Para pagganahan naman ako, yung gano'n, yung magising yung kaluluwa ko, yung gano'n.
Ganon, ganon, di ba? Dapat pala kumuha rin kami ng next time, next time. Ito-take in consideration natin ang suggestion ni Ate Mosang. Next time, may lalaki namang lalabas para mabuhayan ang loob.
Oo, na nakaano lang, ganito lang para tumaas ang energy ko. Oo.
Okay, ang tanong! Ang bango-bango ng bulaklak, sabi ng Viva Hot Babes. Kaninong kanta naman ang Jumbo Hotdog, kaya mo ba?
Kaya mo na yan.
Yes, Jen.
Masculados.
Masculados. Ay, tama!
Oh, kasabayan niyo yun eh.
Kasabayan niya yun eh. <laughs>
Kasabayan eh.
Oh, yan yung pagkaganyan, may lumalabas na dapat. <laughs>
Oh, wow. Score recap tayo. Nangunguna si Jen with 4 points, Mosang 3 points, Jana 3 points. Ang tanong, kung ang nanay ng kuya mo ay nanay mo rin, at ang kapatid na lalaki ng nanay mo ay tiyuhin mo, kaano-ano mo naman ang tiyuhin ng kuya ng pinsan mo?
Shit.
Sige, Jana, try mo lang. Hula ka lang. Okay, pindutin mo. Okay, para legit tayo. Okay, Jana, huhula si Jana. Ano siya?
Tito?
Tito ay tama!
Oh! <laughs> Talaga ba? <laughs> Ba't ganyan puro hula yun?
Magagaling kapag ka mga tricky question.
Tito?
Galing.
In fairness dito kay Marian, no?
Ah, kuya.
Nasasagot niya yung tricky.
<laughs>
Mahusay naman talaga to sa totoong buhay.
Alam mo, hindi,
Nagpapanggap lang na hindi.
Delayed lang.
ganun kagulo yung utak ko. Kaya ako siya naiintindihan.
Okay.
<laughs> Okay.
Ang tanong, kung si Pia Wurtzbach ay may confidently beautiful with a heart, si Catriona Gray ay may silver lining, ang sabi naman ni Attorney Sison, kapag may katwiran, yes, Mosang, paglaban mo ay tama.
Ipaglaban mo.
<laughs> Oh.
Galing, galing, galing! Ang tanong, kung si Rochelle Pangilinan ang leader ng Sex Bomb, sino naman ang kumanta ng Jopay? Yes, Mosang.
Napindot ko. <laughs>
Sino ang kumanta ng Jopay?
Wait. Ano?
Naku!
Katawa si Jana.
Jopay, kamusta ka na?
Oo, oh, yes! Yes! <laughs> Sila yung nasa dulo ng dila ko, hindi ko matandaan.
Palagi ka. Oo. Kala mo kasi si Jopay sa sex bomb nun, no? <laughs>
<laughs> Kasi nung pandemic,
Nakakalito, di ba?
Oo.
oo, kasi nung pandemic, laging ginagamit yun eh.
Oh, di ba?
Hula lang, hula lang. Sino? Sino? <laughs>
Juan Carlos! Juan Carlos! <laughs>
Juan Carlos ay mali. So wala na ibang huhula? Ang bandang umawit niyan ay Mayonnaise.
Ayan!
Ah.
Luma-luma yun.
Okay.
Oh.
Eto na tayo. No, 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 no! Ang sabi ni Polly. No, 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 no way! Ang sabi ni Jennifer Hudson. Saang kontinente naman matatagpuan ang Norway? Anong continent yan, Jen?
Europe.
Europe! Ay, tama!
Jet setter kasi to eh.
Lakwatcher.
O, eto na tayo para talagang magkaalaman na. May special 2 points tayo from Chef Ives Paragis.
Naku.
Kung si Darna ay may ding at ang Tagalog ng wall ay dingding, saan naman matatagpuan ang Mall of Asia? Yes, Jen.
Pasay?
Pasay ay tama!
Nilito ako Parañaque, Pasay, Parañaque, Pasay.
Bakit di ka sure? Bakit di ka sure?
Sure. Eh kasi di ba yung nalilito lang ako sa Parañaque na border and then dito Pasay.
Ay, may border pala ang...
Di ba medyo malapit-lapit yung sa ano na iya?
Kailan ba nagkaroon ng border sa...
Oy, pag geography talaga nasasagot niya.
Talaga siya.
Europe, Pasay, Paranaque.
Oo.
Nag-iisip pa siya ko.
Kaya din naman namin yung Pasay. Grabe ka naman sa amin.
Hindi niya siya lang nakasagot.
<laughs>
Ang tricky ng question, kaya inisip ko, letter D din ba yun? Letter D?
Ako nga, oo nga. Inisip ko naman, Wall of China. Ang layo ng Mall of Asia.
Kaya dapat nga talaga makikinig dahil nakakalito ang ating mga tanong.
Nakikinig.
<laughs> Mahirap tong labanan na to, teka lang.
Oo.
Okay, itaguyod natin for Pepito. Okay. Kung may Jejemon ang mga millennials at Beckymon ang mga Bex, ano naman ang laki sa layaw ayon kay Mike Hanopol? Yes, Mosang!
Jeprox!
Jeff Roxay, tama!
Jeffro.
Ang tanong, kung si Bobby ay hindi paboritong anak ni Mama at si Bubbles ang bunso sa Powerpuff Girls, ano naman ang Bumble? Yes, Jen.
Dating app.
Dating app ay tama! Jen, bakit alam mo yon?
Alam na alam ni Jen.
Sa mga friends, hindi ako nagbabumble.
Nagbabumble.
Mga friends ko, mga bumble-bumble sila. Ito siya.
Sagot ko pa naman, Bumblebee.
Sa
Ayop, insekto, oo.
Akala ko hinahanapan na apelido.
Ay, galing ni Jen. Alam niya yung app na yon sa date-date yan. Alam mo, Mosang,
My down.
Hindi, may jowa yan, may baby yan.
i-download.
Ay, hindi ba?
May baby, baby to.
Sikreto ba? Marami.
May baby, baby, baby.
May baby yan. Kaya nga, sabi ko, tanong.
Wow, may love life pala.
Yeah.
Gano'ng katagal na kayo?
7 years?
Oh!
Wow.
Oh!
Happy heart pala si Ate Mosang.
Yes. 20 years age gap.
Yes. Di lang halata.
20 years ang age gap?
Yes.
Wow! Paano ang secret para magtagal ng 7 years?
Ah, ano ka?
Ah, yung totoo.
Maging tanga ka.
Tanga-tangahan na lang.
Tawa-tawa, tuwan-tuwa, tuwan-tuwa.
Hindi.
Alright! Mag-score recap tayo. Nangunguna na si Jen with 8 points, Mosang 5 points, Jana 4 points. Okay? Ang tanong. Sabi ni Pacquiao, para sa iyo ang laban na to. Para sa akin naman ang sabi ni City Navarro. Ano naman ang sinasabi pagbababa ka ng jeep? Yes, Mosang.
Para.
Para ay tama! Ang tanong, ang pastol na si Michael ay may 77 puting tupa. At ang mangingisdang si Jackson ay may 77 puting pating. Ilan lahat yon kung pagsasama-samahin? Yes, Jen.
Guess lang. 154?
154 ay tama!
Tama.
Ay, magaling naman.
Galing ni Jen!
At saka naiintindihan niya yung Tagalog.
Ang galing
Basta ano, pitong pito.
Yes.
niya!
Dead man na sa puti, kung anong puti-puti. Basta pitong pito.
70.
And pitong pito.
Ang galing! Ang galing niya!
Pito-pito.
77 plus 77.
Oh.
Okay, actually, namumuro na si Jen. Pag nasagot na to, siya na ang ating ultimate palasagot.
Oh.
Hindi ko naman masagot.
Okay, so eto na ang ating susunod na katanungan. Makinig mabuti. Kung si Winnie the Pooh ang naka-crop top na bear at nauuso ang bare face makeup ngayon, ilan naman ang bare months sa isang taon? Yes, Jana!
Ay, ako ba?
Yes. O, syempre ikaw, pumindot ka.
Apat?
Ha?
Apat?
Apat, Jana, ay. Tama!
Muntik na, kala ko. Kala ko mali.
Humabol ka?
Okay. Ang tanong. Ito na yung nagkamali siya kanina. Pakinggan mo. Kumpletuhin ang kanta ni Yoyoy Villame.
Okay, ayan. Si Yoyoy Villanueva kasi.
Ah, Villame.
Oo.
Villanueva sabi mo eh. Kong Shaila, Chichiri, Kong Kwaila, blank. Yes, Jana.
Abuchi cake.
Butchie cake ay tama!
Cake, cake.
Yeah!
Eh, pinagbigyan niyo lang ako.
Mahabol!
Ah, kailangan mahirapan tayo sa labanan na to.
Ang galing!
Huwag natin itong papanalunan. <laughs> Pagkatapos nyo, ako naman pagbigyan nyo.
Okay! Ang tanong, kung ang palakang kabkab ay kumakalabukab, ano naman ang English ng balakubak? Yes, Jen!
Sandra.
Dandruff ay!
Ang galing! Wala na. Palasagot.
Congratulations, Jen! Yun ay tama! Ang ating ultimate palasagot for today Ay si Jen!
Yes!
Hindi lang siya bida sa pagpapatawa, kundi bida rin sa pagsagot.
Girl.
At dahil dyan, makakatanggap ang ating ultimate palasagot ng trophy plus 30,000 pesos!
Ay, may pa-trophy. May pa-trophy.
Ganda! May cash prize!
May paliga pala dito.
May paliga dito.
Hindi na talaga
Pasado ka na.
Hindi naman sinabi may
matatawaran!
Pasado ka na sa iyong SAT exam.
paliga.
Ito yun na ba?
<laughs> Thank you so much.
Thank you so... Ay, meron tayong consolation
Oh! Matutuwa si
Thank
prize!
Tyler.
you.
Consolation prize. And ito yung sinasabi kong tea.
Yes.
Oh.
Ayan, at syempre ito, ang masarap na Paragis tea.
I-try nyo yan. Yes!
Ayan.
10,000 for the consolation prize. And of course, thank you very much, Chef Ives Paragis.
Yes.
Meron tayong consequence sa natalo.
Ha? Sa talo? Okay.
Okay, ito yon. Mikmik.
Ah!
Ay, favorite ni Jana yan.
Mikmik tapos sisipol.
Okay. <laughs> Patay, Lord.
O, go, kain. And then sipol. Wow, galing.
Mm.
Nakakasipol sila.
Mukhang tanga.
Eh, nilulunok ni Jana eh. Buntis kasi siya.
Ay, ano sa bibig ko lahat?
Inipon mo dahil ginawa mo naman dessert eh.
Ang sarap yun.
<laughs>
<laughs>
Habang inuubos nila ang ating mikmik, nagpapasalamat tayo kay Jen, kay Ate Mosa, at kay Jana. And congratulations sa Pepito Manaloto, 15 years and going strong na pinapasaya tayo every Saturday.
Saturday. Thank you, Miss Tony G.
Maraming maraming salamat sa panonood. Ito po ang show kung saan tanungan lang, walang seryosohan. Ito ang Ang Tanong!
Ang Tanong!
Thank you!
Thank you!
Thank you!